What's up mga Lods? Alam ko po na medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng ating mga video dahil hindi tayo makapaggawa dahil may nararamdaman tayo mga Lods. Sa mga hindi nga po pala nakakilala sa akin, sa mga bago ko pong viewers, ito po ay aking pong sideline, mag-lettering po ng bangka. Kaya kung gusto nyo, kung trabaho nyo po ito, ah, kahit pa paano makakuha po kayo dito ng mga idea kung paano, no, paano po mag-lettering, kung paano po ang mga iba't ibang design na papakita ko po sa inyo. Pero kalamitan po naman ng mga viewers natin ay talaga po mga artist at mga ganito din po ang trabaho. Kaya maraming salamat, salamat po sa inyo sa lagi nyo pong panonood po sa atin. At kung medyo po kayo natagalan po sa pag-antay, sa pag-upload po natin, pasensya na po. Talaga lang po hindi po kaya ng ating pong katawan lupa. <clears throat> Ito nga po palang ginagawa natin dito, yung bangka dito ng kapitbahay namin na si Bitog Montealegre. <clears throat> Logo nga pala ng Barangay Ginebra ang kanyang pinagawa po dito sa atin. Ah, sa mga kay ma'am po, doon po sa ginagawa po natin sa Barangay Luyahan po, yung mural. Pasensya na po kayo, hindi po pa po mapuntahan po ang inyo at hindi ko pa po mabalikan dahil po hindi pa po kaya po ng katawan po natin lumayo. Kaya dito lang po tayo gumawa dito. Sinubukan lang po natin magawa dito po sa kapitbahay po namin dahil medyo naiinip na po tayo at may limang araw na po tayo nagkasakit. Kaya kahit pa paano nainip na tayo sa bahay, kaya atin na pong ginawa ito kahit po papaano kumita tayo dito ng konti. Kaya po doon po sa mga nagme-message po sa akin na uh, inaantay po ako, pasensya na po muna kayo. Talaga po hindi po ako makapaggawa po ngayon po sa malayo po. Pero kapag po naman kaya na po ng katawan ko, uh, may message ko po kayo at pupuntahan ko na po ulit kayo isa-isa. Sadya po lang po ngayon ay talagang ganito lang po muna. Dito lang po muna tayo na sideline po sa amin dahil medyo naiinip na po tayo. Yan nga po pangalan mga Lods, ito yung padalawang bangka na ginawa na natin sa kanya. Niletteringan na natin sa kanya. Yung unang bangkang ginawa natin dito na niletteringan sa kanya, yung may logo ng Boston Celtics. Tapos ang pangalan din po niya, yung Two Brothers. Ito rin po ilalagay natin sa kanyang pangalan. Ganon din dahil bangka rin po naman niya ito. Ito bagong pagawa niya. Ang magpapaganda nga pala dito mga Lods, yung kulay itim na ang uh, sulat niya na pinaka-lining niya. Ah, ito medyo matagal natin itong ginawa at inabot tayo dito mga Lods ng apat na oras. Kaya buti lahat na kahit pa paano nakasama ang ating pulso. Kahit medyo may nararamdaman tayo.
At mabuti na rin mga lods, meron tayo na stock ditong brass. Dahil yung mga brass natin, naiwan natin doon sa ating pinagagawa ng mural. Kaya kahit pa paano may natirang isang brass dito at ayun po ang ginagamit natin dito pag lettering. Buti na rin po at nakisama pa rin ang ating pulso. Matagal-tagal natin itong ginawa. Inabot tayo dito ng kulang apat na oras dahil kahit pa paano ang ating pong pulso ay hindi pa maganda ang pagkakakondisyon. Kaya inabot tayo ng ganong katagal. Apat na oras. At ito mga lods, meron po tayong shoutout po dito. Konting shoutout po, at kung meron pong gusto magpa-shoutout, ah, paki-comment na lang po at saka pakilagay na rin kung mga taga saan kayo para masabi ko rin kung, uh, kung saan lugar po kayo. At ito na po ang ating pong shoutout kay Munting Lapis, kay Clifford Mosende Dagonay na Mainit, Surigao del Norte, kay Freddy Sevilla Castillo ng Dubai, Joey Marpa, Redimir Pelingon na Mambahog, Matnog, Sorsogon, kay Art Molina, Eric Buhay, Malencio Daan Makmak, kay Joven Lucante Pakundo ng Panukulan, Quezon, Gemma Ramos ng Laguna, Erickson Canaveral, Wilson Biyong ng Dammam, Saudi Arabia, Mike Nacorda ng Barangay Uli, Dansol, Pangasinan. Sa ating pong konsehal dito na lagi po nanonood, konsehal po ng barangay po namin, kay Joseph Sanggalang, kay Ajerico Agkis ng Coron, Palawan, at kay Iceal Box. Shoutout po sa inyo sa mga hindi po natin nabanggit yan, pasensya na po ah. Paki-comment na lang po para ma-shoutout ko po kayo sa next video po natin. Iyan ang mga lods, at malapit na matapos itong ating ginawang logo dito ng Barangay Ginebra. Konting-konti na lang po ito, at ito na po nakapagpaganda po sa kanya yung kanyang lining na kulay black. At pagkatapos ito na po ang kanyang pangalan, nakatulad din po doon sa ginawa po natin na isang bangka niya na Two Brothers. Ganto din ang gusto niyang lettering, kaya ganto rin ang ginawa natin. Kaya lang iniba lang natin ang kanyang combination ng kulay dahil yung mismong pinampangalan natin doon sa una niyang bangka ay kulay black. Ah, shadow niya ay red. Dahil dito daw naman, ah, baligtarin natin. Gawin naman daw natin pangalan ang red, tapos ang shadow niya ay black. Magkabilaan po ito mga lods na Two Brothers. Parehas po yan. At ganon din ang kanyang design.
Ginagawa natin dito mga lods, yung first coating na lang yung ating pinapakita, second coating hindi na natin pinapakita. Dahil medyo matagal pagka papakita pa natin yung kanyang isi-second coat natin siya. Basta pa na makikita nyo dito, panay first coating lang. At ito mga lods, ang kanyang shadow, ganyan lang po talaga tayo mag-shadow. Kinukulong lang natin siya. Tapos medyo maliit lang, hindi masyado makapal. Para hindi takaw sa space. Simple lang. Ah, maraming salamat po sa mga palagi po nanonood po sa atin. Ah, mga kapwa po natin artist, kapwa natin pintor. Sana hindi po kayo magsawa manood po sa akin at sana ah, palambing na po sa inyo ng isang heart. Kung nagustuhan nyo, kung hindi naman, okay na rin po sa akin ng isang sad. Kahit po sad, sad na reaksyon, pwede na rin po. Kung talaga hindi nyo nagugustuhan ang ating gawa. Pero mas maganda sana heart at saka like, pa-like. Tsaka pa-share na rin sa mga hindi pa po dyan nakaka-follow. Pakipindot na rin po ng follow button at saka pa-share na rin po para marami po makapanood ang ating po mga video para lumawak yung ating video para uh, kahit kung saan saan po siya makarating. Maraming salamat po at ito mga lods, natapos na ulit tayo.